Good morning guys, welcome back sa Sali Faustino in Versal Vlog. So ngayon guys, pauwi na tayo galing sa trabaho. So travel tayo galing doon sa Ashburn, pauwi ng bahay 30 minutes. Yun. So time check tayo dito guys, 7:09 ng umaga. 7:09 ng umaga pero madilim na kasi winter na dito sa amin.
Oo.
Kaya akala mo gabi pero umaga yan dito sa amin kasi panggabi ako eh. Pero pagdating ng mga alas 10 ng umaga, yun, doon pa lang nagpapakita yung araw.
Turn left.
So ayan, may GPS kami. Medyo naiba yung daan namin ngayon.
In 1 kilometer, keep left.
So mag-video tayo ng mga 10 minutes to 15 minutes para meron tayong WH or watch hour. Hindi ko lang alam bakit bumukas tong ilaw ko sa cellphone.
Bakit?
Ano liwanag?
Eh, gabi ba yan? Gabi ba?
Ah, okay. Ayan. So, yung mister ko ang nagda-drive.
In 700 meters, keep left.
Shout out natin lahat ng mga Faustino family, lahat ng mga kaibigan natin, lahat ng mga kababayan natin dito sa Edmonton. At lahat din ng mga healthcare aide, mga licensed practical nursing, lahat ng mga RN or registered nurse, lahat ng mga frontliners, saluduhan natin. So kami guys, super busy talaga. Nag-duty ako ng 16 to 18 hours.
Ayan, bombero.
Yan. Yan, may bombero kaya kailangan na tumabi. Yan.
Ano yung bombero?
Ano yan siya?
Emergency.
Emergency. Ah, EMS yan. Ano yan? Yan yung ano. Emergency, ano yan. Kailangan pagbibigyan yan. Ah, kasi yun yung mga taong may sakit na emergency, dinadala kaagad sa hospital. Gaya kanina. Yun yung pumunta doon sa ano namin, sa facility. So ginawa ko naman, na-record ko kaagad pati yung oras ng paglabas ng pasyente. Ni-report ko sa manager bago ako umalis. So ganun yung trabaho ng mga healthcare aide or community support workers. Nakikipagtulungan lagi sa mga nurse.
So sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko guys, sana ma-subscribe niyo at ma-share din nyo.
In 3 kilometers, turn left.
So maraming maraming thank you ulit sa mga silent viewers natin. Marami tayong silent viewers doon sa bagong YouTube ko. So yun, keep going lang tayo guys. Masarap mag-travel pag gabi.
Oh, yeah.
Nag-enjoy ako mag-travel pag gabi. Yan. Pero morning dito eh. Pero madilim nga lang dahil sa weather natin ngayon na winter na dito.
Madilim nga lang kaya
So almost sa 5 months that no, yung winter no. Yun din yung narinig ko eh na 5 months ang winter dito sa Canada. Yun, good morning sa lahat ng mga kababayan natin ulit. Sa mga ngayon lang nagising. Sarap matulog guys, pero <laughs> dahil sobrang malamig. So hindi tayo magmi-music kasi baka makopyright yung ano natin, mga video natin. So medyo naligaw kami dahil ibang kalsada yung nadaanan namin. Pumunta pa kaming downtown. Ayan, napakaganda ng kalsada ngayon guys. Pero pa-uwi na to sa atin dad, no?
Punta na ba ako? Ay, sorry.
No worries. Yeah. So, yan. Kaya time check tayo. 7:13 ng umaga. Yan.
In 700 meters, turn left.
So, yan. Nagsasalita yung GPS natin.
Turn left.
So, make sure lang natin na tingnan natin mabuti yung traffic light. Kailangan aware tayo dyan pag red, hindi tayo pwedeng uminter. Wait natin maging green, gaya niyan. Ingat lang tayo ng lahat ng mga drivers. Kailangan gising tayo pag nandito tayo sa kalsada. God bless you, God. Yeah, no worries. May McDonald dito. So, sa mga fast food, maraming mga kababayan tayong nagtatrabaho dyan, mga Filipinos. Ayan. Mga hardworking ang mga Pilipino. Kahit saan ang mga Pilipino, masisipag. Talagang
In 500 meters, make a U-turn.
hindi sumusuko, lalo ng lahat ng mga ama ng tahanan, nagtatrabaho para sa ganda ng bukas ng mga anak natin. Kagaya niyan, kailangan natin magtrabaho para matustusan natin yung pamilya natin. So, hindi na natin nadaanan, Dad, yung ano.
Train.
Oo. So, dito meron tong sa train yata to, Dad, no?
Oo.
Ayan.
When possible, make a U-turn.
Ayan. So, yun lang guys, no, sa maiksi kong video. Sana mai-share ninyo, mai-subscribe din ninyo yung bago kong channel. Nasa 400 pa lang yung subscribers natin.